Hi guys! Maayong adlaw! So for today, meron kaming ginawa na si Gifford na pala gumawa nito. Ito po yung mga orchids na matagal-tagal na naming 2 years, 3 years na yata sa bahay, 4 years na yata sa bahay. So ngayon lang namin siya hiniwalay-hiwalay. Ayan. So sa mga may orchids yan sa kapitbahay, pwede nating bilhin yung sa inyo. Huwag na masyadong mahal. Yung siguro mga ganito, mga 150, pwede kayo 150 or 200 yung ganito isa.
Depende sa ila.
Sa mga magbebenta ng orchids guys, pwede po kayo magbenta dito. But for now, meron kaming 3, 4, 5, 6, 7, 8. Walo lang yung meron kami dito. So, tingnan mo yung ginagawa nila dito, kaya ilalagay yan. Diyan daw nila ilalagay. Ay, dapat ipako lahat. Kasi para mahaba. Pako lang, Mark. Kasi ganun mo lang to, oh.
Ano dyan?
Ganyan.
Ubus pa.
Kasi masyadong mataas.
Mubo man ni nga kwan oh, mubo ni nga lambri.
Ano na ito, lansang?
Mubo ni. Oy, mubo ni.
Ayan, may pako tayo. Ayan mo na kung ilan kayo. Walo ra ba ni kabuk? 1, 2, 3. Dapat walo ko. 1, 2, 3, 4, 5, 6. But walo ka malagay dito. So ito yung ating mga orchids. Iba-iba siya. Halo-halo siya, guys. So meron mga binibenta nito sa online. Umorder si Ate Celine Jans. Ang dami niyang mga ganito. And sana yung sa mayor ng Labangon ba yan? Sa Buanga, no?
Oo.
Mayor Relasyon, ang kanya apelyido yata, na, di ba? Honorable Mayor Relasyon ng Labangon, Zamboanga, bigyan mo naman kaming ganito kasi puro ganito yung mga ano niya.
Imported pa yun.
Oo, mga ano yung galing Thailand yun. Tsaka sobrang dami niyang sinasabi mo mga parang maliliit mang, yung parang lumot-lumot lang, yung parang seaweeds. Ang dami niyang ganito. Tapos, ang ganda ng idea na nilagyan ng kahoy, no? Tapos ganyan, no? Tapos mamumulaklak lang siya. Sa buong buhay ko na nandito to sa mga ilang taon na 3 years na kami dito, isang beses lang to namulaklak. Violet yata yung ano nun. Violet, ay dalawa pala, violet saka brown. Tapos hindi na siya namulaklak. So ngayon, let's see. Ilalagay natin siya doon sa pako. So walong pako ilalagay natin ng different. So si J-Ford ang gumawa nito, guys. So tara na, punta na natin sila.
Hindi na pwede.
So apat-apat, hindi sila kasya.
Dili una.
May hagdanan man tayo.
May hagdanan man.
Ayan po, okay lang naman kahit mahulog siya kasi nga itsura niya parang ano naman na, damage naman na. There's nothing to worry. Dapat maglagay ka, kung lima din eh, dapat maglagay ka sa center muna isa para dalawa din sa both side. Di siya madalag 8, dapat tulo ra din eh kay mas luag man ni din nga area. Di ba, Mang, no? Dapat din ni sentro isa. Tapos dalawa din eh, dalawa din eh. Tapos din dayon, center tag isa, tapos isa-isa din sa gilid.
Yan, dito sa may kahoy, diyan dapit ang isa. Tapos punta tayo doon sa may ginagawa nila. Ayan po si Bating. Nagluto po si Rian ng pansit. Parang kunti lang yan, Mang. Kaya, ba't kunti-kunti po? Napulo sila kabuok. Ito yung pansit para sa mga trabahante. Wala juice? O Coke? Na. Anong oras na kasi din eh? Na, nagmerienda na sila.
Ingon magsaba na.
Ito po ang kanila. Ala, ayan oh. Gikalat-kalat na nila, guys. Para dyan ilalagay. Doon din meron na.
Kay di magsaba nga nag-snack na muna. Apat ay
Bayat! Pansit nga.
Pansit.
Ay, kupandi. Pansit nga hugaw. Luto ni Rhea. Abang,
Sila ng flooring. Ayan.
Sayang ba sa Bermuda nga kuan utsada ba ni nga Bermuda ha?
Yartusan may tinanuma nga Bermuda sa Ay, Ginoo ko tabang.
Kaya nga. Ito naman yung mga nakaw namin bulaklak, different color. Tingnan mo oh.
Ay, dito sa kuan.
Comment down kung anong color to, guys. Ito galing to sa Sagpulan Falls. Ayan, yung iba naman galing doon kina ate katong dito oh, sa pinagshootingan namin ng movie ni Kano. Different color, ma'am. Red, yellow, pink. Seven colors. Iba-ibang color niya sa isang puno. O hindi. Ang ganda. May pansit. O, pan. Sana matapos na to.
Kuan sa pan.
Gusto pa ko ano. Buko pie. Coco pie. Pandi coco. Pandi pansit. O, di ba?
Ano ba niyo?
Parat ang pansit nila. Ganda ng mga bulaklak na yellow. Bagay ko na duyanan dito. Ito naman lahi. Iba rin to dito. Yellow.
So, ayun na, nilagay na nila ang tatlo. Ayun ang tatlong orchids. Dapat pabaliktad.
Lagi.
<laughs> Dapat.
Tigaan siya kuan.
Pero feeling ko mas maganda pag pabaliktad siya.
What do you mean?
Ito ba? Ganyan. Para.
Dili ay.
Di ba may nagtatanim na ganyan kamatis, di ba nilalagay sa kang pabaliktad kasi nga, we cannot appreciate that because it's near in the Para pag mulaklak siya, ana siya din, oh.
Something like that?
Oh, para maiba naman. Kasi ano siya eh, tingnan mo, oh. Pag namulaklak yan, di mo makikita. Kung mas bubong. So, dapat ganyan siya, baliktad, para unique. Wala, pwede palang gawin ng orchids. Oh, di ba? Eh, bibilis na. Uy, makakatanggap tayo ng Guinness World Record kasi ngayon lang sila makita ng orchids na mabaliktad.
Kaya nga. Malata yung kuan.
So, mali ang ginawa ni J4. Dapat diri ang kuan. Ang tali para ganyan siya, oh. Hindi, para ganito naman talaga. Mas maganda talaga. Hindi pa siya mamamahay ng lamok. Promise, di ba? Mga kamatis sa katalong, may ano, nagtatanim sila ng ganyan, binabaliktad.
Dapat may pako dito.
Ano magpako?
Hindi, dito itatali. Parang ganito ba? Oh. Diyan. Tingnan mo, promise, maganda yan.
So, tanggalin lahat.
Be, abi, try natin isa.
Tapos, yung tubo niyan, gaganon yan, oh, magbe-bend yan pataas. Pati yung bulaklak niya. Ayan, oh, di ba? Maganda nga yan. Ala, magkakaroon ng Guinness Book, World Book of Ano to? Guinness World Book. Basta may yung may record
Bok-boker.
So dito tayo.
ba? Ah, ganyan, anyan. I-hook siya dyan.
Paikot mo na lang sa ano, kahoy.
Akin na, hawakan mo siya.
Huwag sa kahoy kasi masyadong malaki yung ikot niya. So, maliliit yung ano.
Yes, yes, yes.
Yan, change. Tapos dito naman tayo sa bodega. Sa bodega natin ay tapos na. Naniwala naman sila sa sinuggest ko. Pero pwede naman yung ganun. May nagtatanim nga ng ganun sa hardin na ano eh, talong tsaka kamatis binabaliktad. Tingnan natin yung bodega. Oh! Tapos na siya! Yay! Eto na nga. Ito kasing kahoy na to ay sobra-sobra to sa binili nila kahapon. So meron siyang sobra na ganyan. Hindi nila na-anticipate kasi. So nasobra siya. Sabi ko, while waiting sin sa deliver bukas, ilalagay na lang to para sa alkuba or sa ceiling. Ngayon, paglagay niyan, bakit hindi tinapos dito? So ilalabas muna namin lahat ng mga gamit para lagyan ng plywood dyan. Plywood lang wala dito eh para karoon siya ng kisame dito. So yun, may ilaw pa. Ayan.
Oh, mas maganda siya, baliktad. See? Ganyan. Tapos magliliko yan siya na ganyan.
Para yung mga ano.
Tin mo, maganda yan pag na.
Paano ano yan? Paano ang dilig? Spray?
Ang dilig, baliktad. Eh. Dapat bumaliktad ka rin pag dilig. Ganun ka din sa baliktad. Tanga ka. Siyempre, babasain mo.
Ay, spray-spray lang yan.
Dapat,
O hindi yan nangangailangan ng maraming tubig.
Hindi yan. Kahit walang tubig nga yan eh. Ganyan lang yan eh. Pero, kasi ang orchids, they don't really love water. What they need is kahoy na pagdidikitan lang na kagaya niyan. Ang orchids ay may scientific name na
May ano, scientific name na?
Bilatism. Bilatism ang designism sa kaniyang bulaklakism. Murag litoism na mapagka-intelism. Di ba? Murag intel lang yung ano, di ba?
Manang ito ba yan?
Muragism o bilatism ang kaniyang iteraism.
Ganda siya. Oh, okay.
Ito may sa mga ragto.
Kaya sa kuan be, asa to martilyo kaya
Leptosis, pyrosis.
Anim lang ba yan?
Ha?
8, 8.
AIDS. Ala, sobra yan.
Nag-order mo?
Ayan, ayan no, paghapon talaga uulan na naman sa bukid, baha na naman to. So, ang aming bougainvillea guys, ay ang aming bonsai, ibabawasan namin to ng lupa dito kasi sabi mabubulok daw. Kasi dahil bougainvillea, coconut husk, ano tawag nito?
Parang yan yung
Coconut. Anong coconut nito? Coco husk? Ano to? Coco peat. Coco peat ang nilagay namin dito pero andito naman yung ugat niya sa taas eh. So hindi naman siya natabunan so it's okay. Lalo na pag naulanan to ngayon mas mag sa subside pa yan. So okay lang.
Hindi mo kaya mag-split doon.
Oh, di ba? Oh, iba ang aming orchids, pabaliktad. So pag nagdilig ka dyan, dapat pabaliktad ka din.
Ipakita mo nga, Melmar.
Parang mas maganda pag sa, ano, patayo na lang.
Huh?
Maganda to dod.
Kaila ka.
Ang scientific ni Melmar kay pagodism, ang effortism, yawaism ka, Brendaism.
Amo tong martilyo.
Oh, di ba? Alam, malaki na rin ang aking mga ano. This is what we call this is the burikat, this is the cactuism, and this is the designated bonzanism and the cactuism. Ala, ang cactus ay meron na siyang ano, sanga-sanga.
Go, Melmar.
Ayan, ang dami nang laglag.
Kaya makaanak ka kaya na magudan niya.
Feeling ko tsada Melmar kung ano, it's like ma, ano ka.
Wow.
Imong gigubaism.
Walo na, oh.
Werlo na lang kulang.
Ah, sakto. Where what?
Werlo.
Ama ng wersa. Narasan tiilism. Parang pwede pa tong ano, ibu dapat pwede pa man to ano ha. Buwag. Dapat meron pa sana apat.
Asa?
Ay, inisa lang kasi niya eh.
Ayan, Ford.
And we're done! Hindi, mamaya na lang yan kasi may hagdanan na or iba tayo sa taas. Dito ilusutism diya. Dito ra, ito ilusot diyan, diyan. Hindi diyan ilusot sa, di ba? Sa lukay. Dito, ay, dito Vikas, kabila, kabila, kabila.
Dali ana.
Diyan, diyan, diyan. Palabas. Ayan.
Isa pa, isa pa.
Dapat pala ganyan ang paglabas. Ayan.
Mana?
Yes.
Andyan na. So, tapos na po ang ating orchids. Mar, itong ano, Mar? Yung bougainvillea, ibaliktad mo din.
Isa ganito mo ha?
Meron na kaming.
Lemon, nara lemon.
Halika na, Melmar.
Ako ay, may ganyan ako?
Lemon. Oo, strawberry din sa'yo.
Strawberryism.
Thank you so much, Rhea Filingera.
Hindi sa akin po. Kasi di ba may tira sa binigay sa atin.
Ah, may tiraism kasi. Nabigyan ng tag 500 sa amin. Ah, bodolism. Thank you, Sir Anthony.
Pati yung pansit ha, sa kanya yung pansit.
Thank you.
Thank you, Sir Anthony.
Sir James Carlo.
<laughs>
James Carlo Enoban.
Liot lagi tayo.
Nagkato Anthony po siya.
Paiba-iba naman.
Wala ya doon na naibog. Ay, kay sugar ni siya doon na. Oo, bawal budag ko imong pata.
Yes, mango. Marag ko nang gini.
Sa man mura man nagwalay sulod.
Thank you, Lord.
Abi ko walay tubig.
Wala pa gani ninyo na.
Ha?
Nakabuo ko na.
Asa man ni Krista, Ginoo ko.
So, ang natitira kay Ate Bating.
Este.
Ang like
So we deserve a break. It's no,
Galit ra siya pero
Palingot.
nayabo Rhea.
sa bago nila
Nag-chat na pod ang St. Peter, Ginoo ko.
Nag-pop up guys sa ako.
Time.
Pa-remind ko sa bayad, Brian Roy.
Ayun na, nakadalaw na tayo ng Channel niyo naman.
Thank you.
Nagbayad kasi kami ng insurance sa St. Peter's, guys. 1,000 per month.
One month.
Medyo asilong.
So lima kami nakaregister pamilya.
5-5 mo, di ba?
May kayo.
Bayad na to. Mo giuna na ako si Kuya Robert ang 100.